Isang araw, si Apostol Pablo at ang kanyang mga kasamahan ay nangaral ng magandang balita sa Efeso. Nanatili siya ng tatlong buwan sa sinagoga. Itinuro niya sa mga tao ang tungkol sa kaharian ng Diyos.
Ang kaharian ng Diyos ay isang lugar na kung saan ang lahat ng tao ay pantay-pantay at walang mahirap.
Ano ang sinasabi ng taong iyan?
Oo nga, hindi ko maintindihan kung ano ang sinasabi ng taong iyan.
Hoy, hindi niyo naiintindihan? Eh, eh, sabi nila walang tao sa kaharian ng Diyos. Hindi ba?
Gayunpaman, may mga taong ayaw maniwala at hindi tumatanggap sa ipinapangaral ni Pablo na kaharian ng Diyos.
Hindi! Hindi yan totoo! Kaharian daw ng Diyos? Basta ako, kakain lang ako at mamumuhay ng maayos.
Yang lalaking iyan, si Pablo, parang hindi makatotohanan ang sinasabi niya, hindi ba?
Hay! Hindi ko na maipangaral ang magandang balita sa kanila dahil tinatanggihan nila ang kaharian ng Diyos. Hindi ako makapaniwala.
Kaya si Apostol Pablo ay hindi na pumunta sa sinagoga. Sa halip ay nagturo siya sa isang lugar na tinatawag na Tirano sa Efeso, kung saan tinalakay niya ang kaharian ng Diyos araw-araw at nagturo ng masigasig.
Ang kaharian ng Diyos ay isang lugar kung saan natutupad ang kalooban ng Diyos. Kaya, ang kalooban ng Diyos ay dapat ding matupad sa lupang ito.
Ha? Ano? Anong sinasabi mo?
Ano ba yan? Ilang beses ko bang sasabihin ito sa inyo? Ang kalooban ng Diyos ay inihayag sa pamamagitan ni Hesukristo.
Dahil dito, si Apostol Pablo at ang kanyang mga kasamahan ay tumagal ng dalawang taon sa Efeso upang ipangaral ang magandang balita sa lahat ng tao sa buong Asya at ituro ang tungkol sa kaharian ng Diyos. Habang buong tiyagang ipinapangaral ni Pablo ang tungkol sa kaharian ng Diyos, gumawa ang Diyos ng mga pambihirang himala sa pamamagitan niya. Kahit panyo o damit na kanyang ginamit ay dinala sa mga may sakit at gumaling ang mga ito at lumayas ang masasamang espiritung nagpapahirap sa kanila.
Gumaling ako!
Grabe, ang tindi.
Bata, galing. Kabilang sa mga Hudyo na nagulat nang makita ang mga himalang ito ay ang pitong anak ng isang lalaking nagngangalang Eskeba.
Wow! Nakakamangha! Ang kailangan lang natin gawin ay sabihin ang pangalan ni Pablo at Jesus at pagkatapos ay magiging posible ang lahat.
<laughs> Kung ganun, subukan din natin to.
Wow! Ito ay nakakamangha. Sa tingin nyo, magiging magandang negosyo kaya ito? Hihi.
Kaya't ginamit ng mga anak ni Eskeba ang kapangyarihan ng pangalan ni Jesus sa sinasapian ng demonyo at sinubukang palayasin ang masamang espiritu.
Sa pangalan ni Jesus na ipinangangaral ni Pablo, inuutos ko sa inyo, lumayas kayo.
Ah, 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 bigyan mo ako ng pagkain. Pagkain. Bigyan niyo ako ng pagkain.
Ha? Paano nangyari ito? Pareho kong sinabi ang pangalan ni Pablo at Jesus. Bakit walang nangyari sa sinabi ko? Magdagdag pa tayo ng pangalan. Sa pangalan ni Jesus, Pablo, Pedro, at ni Santiago, hindi ka namin mapapatawad kung hindi mo susundin ang aming utos.
Ah, nanghingi ako ng pagkain. Ah, kilala ko si Jesus at kilala ko rin si Pablo. Ngunit sino kayo? Ang lakas ng loob ninyong lokohin pati masamang espiritu. Ang mga lalaking ito. Ah, humanda kayo! Ah!
Tulong! Tulong! Binubugbog kami ng masamang espiritu! Aray! Tara na! Tumakbo na tayo! Takbo!
Hoy! Hoy! Tingnan niyo yan! Hindi lamang ito tungkol sa pagiging mahusay sa paggamit ng pangalang Jesus. Malinaw na si Jesus at si Pablo ay hindi mga ordinaryong tao.
Ang pangyayaring iyon ang naging dahilan ng pagkatakot ng mga tao at dahil doon, pinuri nila ang pangalan ng Panginoong Jesus. Habang ipinapangaral ng masigasig ni Pablo at ng kanyang mga kasamahan ang tungkol sa kaharian ng Diyos, mas lalong dumami ang mananampalatayang nagpahayag at nagsisi sa kanilang mga kasalanan.
Panginoon, nakagawa ako ng kasalanan. Nagnakaw ako. Isa akong masamang tao.
Mas masahol pa dyan ang naging kasalanan ko. Nung nakaraang linggo,
Marami sa mga dating gumagamit ng mahika ang nagtipon ng kanilang mga aklat at sinunog ang mga ito sa harap ng mga tao.
Ah, sa totoo lang, nandaya kami ng kapwa namin. Kami ba ay mapapatawad kung susunugin namin ang lahat ng aklat? Patatawarin din kami, di ba? Dalian niyo dyan! Ano ang ginagawa mo? Dalian mo! Dito yan!
Ang mga aklat ng salamangkero ay mahal. Nagkakahalaga ito ng limampung libong pilak. Sinunog ito ng araw ding yun.
Hay! Nasunog na ito!
Uy, uy, ah, may natitira ka bang kamote sa bahay? Magdala ka ng ilan dito. Iihawin natin.
Sa ganitong paraan, ang salita ng Panginoon ay patuloy na lumaganap ng makapangyarihan sa Efeso. At habang pinapalaganap ito, mas maraming tao pa ang naligtas.